Dahil busog na kami guys, dumaan kami sa game center pero biglang nawala itong isa guys. Ito pala ay nandito. Naglalaro siya guys. O, tingnan mo, nanggigigil na, galit na yarn. Galit na kasi hindi niya makuha-kuha talaga guys yan. Hindi talaga makuha guys. Sayangan ka na lang sa pera mo. Mag-give up ka na lang kasi wala ka ng pera. Ha? <laughs> Oh, akala mo naman si ate magaling. Pinalitan niya si Bonsoy. Siya na lang daw. Akala mo naman makukuha niya din yan. O diba? Give up na kayo kasi wala na kayong pera. Sayang lang yan. 100 yen kasi yan. O diba? 100 yen yan. Isang ano mo lang, diba? Ito yung anak ko, hindi ko alam kung magkano na yung ano niya. Ay, nako talaga yung anak ko talaga. Oh, na-enjoy sila guys. Kaya ako ay parang aso din. Sunod ng sunod sa kanila guys kung saan sila pupunta. Diba? Kahit sa CR man ako. <laughs> Nasundan ko sila guys kahit malaki na yung dalawa ko. Binabantayan ko rin sila kasi syempre babae. Tapos guys, itong sa game center, maraming tao yan sila. Maraming tao, ay bulol ako. Maraming tao kasi guys, kaya bantayan natin mga anak natin guys. Kasi kahit alam natin nandito lang sa loob ng building, pero dapat bantayan natin, diba? Happy Sunday guys! Thank you for watching! Bye!